Andito po tayo ngayon sa probinsya at dito sa Damuhan. Ang ganda-ganda, di ba? Sobrang green na green. Ayos! Ice coffee. Mga kaprobinsya, ikukwento ko sa inyo yung pagdating namin dito sa quarantine, dito sa barangay namin. Ah, nakita niyo po ba yung yung mga may dalawang naka P P E na sumundo sa amin? Doon sila sa waiting shade, naghintay sa amin. Yung mga nakapula, yan. So, kagandahan po dito sa quarantine namin sa barangay, eh, naka full gear sila ng P P E. So, ibig sabihin, pag may dumating na mga L S I, especially galing sa Manila, kasi sa, ang Manila yung epicenter ng COVID nineteen ngayon, safe na safe po. Ah, kunyari, kung kami may, may COVID, or kasi kahit naka-swab test kami galing Manila, pero yung swab test namin, three days pa saka namin nakuha. So yung three days na yon, di natin alam, may nakasalamuha kaming may, may COVID. So there's a possibility na mahawaan pa rin kami before kami pumunta ng probinsya. So kaya po, ingat na ingat yung taga-probinsya para hindi makapasok yung may mga COVID. Hindi tayo makahawa sa kanila. Pati dun sa airport, makikita nyo pagdating. So dinisinfect agad yung mga bagahe namin doon sa airport. Tsaka sa airport, naka-P P E din sila. Tapos pagdating doon, naka-rapid test. So, ang masasabi ko, maganda yung pag-control ng probinsya namin, pati din dito sa municipality, tsaka sa barangay, yung pag-spread ng COVID nineteen kasi naka-full gear sila at meron po silang tinatawag na quarantine protocol. Okay. Baka tinatanong nyo, bakit ako nakapunta dito sa damuhan? Eh kasi po, may damuhan sa likod ng quarantine namin at wala namang tao, so pwede lang ako dito. Okay? Pagdating na pagdating namin sa quarantine, may sumundo kaagad sa amin na dalawang naka-P P E. Sila lang po ang lumapit sa amin. Tapos, dines-, disinfect din nila yung mga gamit namin bago pinasok sa quarantine facility. So yung nakita nyo sa video na nag-, nag-aabang sa amin na mga may dala-dala mga kumot, hindi po yun sila lumapit sa amin. Kahit yung mga pamilya namin, hindi lumapit sa amin. Kung sa iba, sa tingin nila na katulad namin ng mga L S I, siguro ang feeling nila pinandidirian sila. Pero sa akin mga ka-probinsya, hindi yun pandidiri. Protection po yun. Hindi lang sa'yo, kundi sa mga pamilya din natin. Kasi pag lumapit yung mga pamilya natin sa atin kaagad, hindi natin alam. Along the way from Manila, sa airport, sa eroplano, baka may positive doon. Inawaan ka, hindi mo alam. Tapos lumapit yung pamilya sa'yo, pamilya mo. Pati sila mahawaan. Di ba? Gets niyo po ba? So, huwag kayong malungkot na parang pinandirian kayo. Hindi yun ang ginagawa nila. Pinoproteksyahan nila tayo, pati mga pamilya natin. At pati buong community, buong barangay, buong probinsya. Para hindi po mag-spread ang COVID nineteen. Ayan po. So pagdating na pagdating namin dito, diretso kami sa quarantine namin. At saka doon kami sa daycare center, kaming walo kami na kasama. Kasi magkakasama kami sa bahay mula sa Manila hanggang dito. So, yun ang kagandahan kasi sa facility namin dito. Kasi bawat barangay, tig isa-isang quarantine facility. So ngayon, ang swerte-swerte namin kami kasi wala kami ibang kasama. Kami lang po. Kaya pwede rin kaming pumunta doon sa may stage, mag-exercise. Tapos yung mga bata pwedeng, pwedeng maglaro doon, pati doon sa labas, sa may, sa may ano, sa may gravel, sa may sand. Pero may bakod na hanggang dito lang kami. Hindi kami pwedeng lumabas, tsaka hindi kami pwedeng lumapit sa mga tao hanggang hindi matapos yung quarantine namin. Yun po. So every morning and every afternoon, tinicheck po yung temperature namin. So for monitoring. Sa isip ko naman, of course happy ako kasi minomonitor nila yung temperature to make sure na wala talaga tayong in COVID nineteen. Kasi mahirap na pag nakalabas may COVID nineteen pala.
So, thank you so much. Bilib ako sa ginawa ng mayor namin, Mayor Fritz Diaz, tsaka sa kapitan namin si Christopher Jocos. Thank you so much. And sa mga barangay health worker. Ito, uh, nakausap ko sila. Pakinggan nyo yung mga sinasabi nila. Maganda din. Kasi handa silang tumulong sa atin. Ito ang mga barangay health workers natin.
Yes.
And we are very thankful for their service na inaalagaan nila kami dito. Twice a day yan guys, morning and afternoon, naka-monitor yung temperature namin to make sure na healthy talaga kami, wala kaming COVID. Okay guys?
Okay.
And, ah, uh, mga ngalan na?
Miriam Lagradilla Isoy.
Ah, ikaw te?
Rosalinda Kio Etsanes.
Mm, yan. Yan, nililista po ni ma'am yung ano, yung mga temperature natin for monitoring.
Mm.
Ayan. So, saan mo na ipasa te?
Okay.
Sa, sa ipas?
Kan, diri ra ni sa barangay, sir.
Mm.
Kon magkinahanglan mo kung asa mo mo pauli mo, kinahanglan mo kuha mo aning kuan temperature. Oh, asa mo punta ba?
Mm. Oo, asa mo punta?
Oo.
So, mukhang may record para nga na ikapakita.
Oo, kung mo oo. Ah, dito sa D O H, ah, sa kuan sa Sentro Siaton.
Mm.
Kay mo pirma ang doktor.
Ah, okay. Mm.
Oo.
Ah.
Maayo kayo. Salamat kay te.
Oo. Oo.
Yan si ma'am, naka full gear yan.
Sige, thank you.
Oh, dayong bisag sir, bisag init ang akong P P
Ayan, oo. Tas,
Sure.
E, okay ra basta safe ang taga Barangay Salag.
yes, <laughs> thank you. Ayan si ate. Mainit daw yung ano, yung P P E. Mainit talaga yan.
Oo.
Oo.
Kasi full gear yan, oh. May mask pa.
Oo.
So, siya lang yung naka P P E kasi siya yung lalapit sa amin. Si ma'am, siya yung tagalista sa record.
Mm.
So, okay lang kahit wala siyang P P E kasi malayo lang siya.
Mm. Okay, malay.
Si ma'am kasi yung lalapit sa amin. Mm.
Oo.
Unsa man inyo ikasulti sa taga-Salag, te?
Ah, ah, ako'y kasulti sa taga-Salag, ah, okay ra man pod mo sunod ra sila sa mga protocol namo diri kung unsay mga pamaagi.
Mm. Okay. So, da- daghan na bang na ano diri, te? Daghan nang na
Dag Dagan na mga
Daghan na. Hapit na gatos dagway kay gikan pa man ni sa February, uh, March seventeen, sir.
Mm.
Quarantine pa to sa balay.
Oo.
Karon diri na mas barangay.
Diri na jud mas stricto ngayon, no?
Ang uh, stricto na ngayon kay
mm.
Mm.
niya na mas atoa.
Oo.
Naa sa Pilapil.
Oo.
Tanang barangay murag nay Tagurha, Tagupa, Taguno.
Oo.
Na makahadlok na.
Mm. Bitaw.
Mm.
So dapat talaga naka-quarantine.
Ang quarantine.
Okay. Mm.
Mm.
So, yan lang po ang masasabi ko sa ngayon. Uh, okay naman kami dito. Maganda yung facility. At saka, ang kinagandahan din, pagka bawat barangay may sariling quarantine facility, kasi malapit lang tayo sa, sa mga pamilya natin. Malapit lang. So, maraming naghahatid ng pagkain sa amin. Uh, pati yung ibang mga pangangailangan namin, malapit lang. So, mahatid ka agad.
Narasyon!
Oh, guy, may rasyon na! <laughs> Ay, may pagkain na, oh. Diyan lang sa butas na ila, ano, idaan yung pagkain. Para safe, guys. Yan.
Okay.
Oh, kasi naka-quarantine kami, hinahatiran lang kami ng pagkain. At salamat. Salamat, Sander. At thank you so much sa aming pamilya na tumulong sa amin. Pati na rin dyan sa Manila, yung tumulong sa amin sa pagkarga ng mga gamit namin. Kay Kuya Titing, thank you so much. Kay Luloy, thank you. Kay Paring Joel, salamat. At sa iba pang mga tumulong sa amin dyan, thank you so much. Okay? So, kape. Ano to? Iced coffee. <laughs> May mga hindi pa ba ako nasabi? Okay naman. So, parang nasabi ko na lahat. Oops, mga kaprobinsya, meron pa pala. Don't forget to subscribe and click the bell button. <laughs> Bye-bye.